Pinakamapanganib na hayop na matatagpuan sa Pilipinas, Titan Triggerfish. Ito ay maaaring matagpuan sa mabababaw na bahagi ng dagat at mga lagoons na lumalaki hanggang seventy-five centimeters. Wala namang lason ang mga ganitong isda, subalit may kakayahan silang umatake at makapanakit dahil meron silang malalaki at matalas na ngipin. Ang mga isdang ito ay territorial at nagiging agresibo kapag may ibang sea creatures o mga hayop na lumalapit sa kanila. Scorpion. May labing-anim na uri ng scorpions na matatagpuan sa Pilipinas. Karamihan sa mga ito ay makikita sa kagubatan at bibihira lamang silang makita ng mga travelers. Laganap din ang mga ito sa Palawan, Siargao at Cebu na kilalang tourist destination sa Pilipinas. May kamandag ang mga scorpions na ito na bagamat hindi nakamamatay ay maaari pa ring makapagdulot ng seryosong kondisyon kung allergic ang makakagat nito. Cobra. Ang Philippine Cobra ay isa sa pinakamakamandag na ahas sa buong mundo. Laganap ang mga ito sa hilagang bahagi ng Pilipinas at kadalasan silang makikita sa mga isla ng Luzon, Catanduanes at Masbate. Makikita din sila sa mga lugar gaya ng gubat, sakahan at kung minsan ay sa syudad. Ang kamandag ng mga ahas na ito ay nagtataglay ng neurotoxin kung saan ang mga biktima nito ay makakaranas ng pagsakit ng ulo, pagsusuka at pag-shutdown ng vital organs o kaya naman ay kamatayan sa loob lamang ng tatlumpung minuto. Bull sharks. Kilala ang mga bull sharks dahil sa kanilang matingkad na kulay, subalit hindi ka dapat magpalinlang sa kanilang kagandahan dahil delikado ang mga ito. Territorial ang mga sharks na ito, kaya naman madali silang mairita at napaka-agresibo. Ang mga bull sharks ay laganap sa mabababaw na bahagi ng karagatan sa Pilipinas at kaya din nilang maglangoy at makasurvive sa mga ilog o freshwater. Mosquito. Hindi ka na dapat magtaka pa kung bakit napasama ang mga lamok sa listahang ito. Noong two thousand thirteen, forty-two thousand two hundred seven ang naitalang dengue cases sa Pilipinas mula January hanggang June lamang. Bukod pa dito, isa rin ang mga lamok sa nagdudulot ng mga sakit gaya ng malaria, chikungunya at yellow fever. Ang mga lamok ang pangunahing problema ng mga tropical countries kagaya ng Pilipinas. Crocodile. May dalawang uri ng buwaya sa Pilipinas at ang mga ito ay ang salt and freshwater crocodile. Bagamat itinuturing na critically endangered o malapit nang maubos ang mga freshwater crocodiles, kasama pa rin sila sa listahan ng mga mapanganib na hayop sa Pilipinas. Laganap ang mga hayop na ito sa mga rainforest ng Luzon, remote areas ng Babuyan Island sa Isabela, mataas at mababang bahagi ng Sierra Madre Natural Park at kaya nilang tumimbang ng hanggang one hundred ninety kilograms. Sa Pilipinas rin matatagpuan ang tinaguriang biggest crocodile in the world na si Lolong. Box jellyfish. Kabilang ang mga box jellyfish sa mga pinakamapanganib na hayop sa Pilipinas dahil tinatayang dalawampu hanggang apatnapu ang namamatay bawat taon dahil sa lason nito. Dahil sa transparent nitong katawan, talagang napakahirap makita ng mga ito sa asul na karagatan ng Pilipinas. Noong two thousand fourteen ay kabilang si Ann Curtis sa mga nabiktima ng box jellyfish sting. Mabuti na lamang at naagapan ito dahil ayon sa pag-aaral ay nakamamatay ang kamandag ng mga ito sa loob lamang ng sampung minuto. Black Widow. Lingid sa kaalaman ng nakararami, laganap din ang mga Black Widow sa Pilipinas, partikular sa mga isla ng Sulu Sea hanggang Pacific Ocean.
Ayon sa mga pag-aaral, mas malakas pa ang kamandag ng mga black widow kung ikukumpara sa mga rattlesnakes, kung saan maaari itong magdulot ng pagsakit ng ulo, muscle spasms at kamatayan. Blue-ringed octopus. Sa unang tingin ay talagang mamamangha ka sa kagandahan ng hayop na ito dahil sa matingkad na blue circle sa katawan nito. Subalit lubhang napakamakamandag ng mga octopus na ito. Ang mga ito ay laganap sa mabababaw na bahagi ng dalampasigan ng Australia at Southeast Asia, kabilang na ang Pilipinas. Lubhang mapanganib ang mga octopus na ito dahil nagtataglay sila ng neurotoxins na mas matindi pa sa cyanide at maaaring magdulot ng paralysis at kamatayan. Stray dog. Sa kasalukuyan, meron ng halos labindalawang milyon ang populasyon ng mga stray dog sa Pilipinas, na anim na beses na mas marami sa populasyon ng Maynila. Laganap sila sa anumang panig ng Pilipinas. Kadalasang territorial, agresibo at mapanganib ang mga asong kalye dahil exposed sila sa iba't ibang uri ng dumi at maaaring magdala ng panganib sa tao kagaya ng injuries at rabies mula sa mga kagat nito na maaaring maghantong sa kamatayan. Kaya naman kabilang ang mga asong kalye sa mga pinakamapanganib na hayop na matatagpuan sa Pilipinas. If you ever like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.